Ayan guys, at namalengke nga kami. Dahil nagbigay si Irene ng pamalengke, nagbigay din si Angking, magbibigay sa pagsahod niya. So, namalengke na kami. Naabot na kami ng tanghali guys. Sobrang traffic oh, diba? Kita nyo naman, dikit-dikit ang jeep, tricycle, at mga private vehicle na yan. So, nandito kami sa crossing. Ay, walang pa sa crossing. Pagbaba pa lang ng munisipyo. Grabe oh. Saka traffic tanghali na. Aga namin umalis ah. Pero ngayon, tanghali na. At mainit na. Sobrang traffic. Ayan. Traffic lang. Mayaman talaga Malolos daming sasakyan. Ha? Sobrang traffic eh, oh.